Guys, welcome back at good morning. Maagang maaga tayo ngayon dito guys. Uh, check natin tong ating mga alagang pato dito at saka dito sa ating alagang gansa. So ayan guys, dinala ito sa akin nung isang araw guys para paalagaan. Dalawang pares para paramihin daw. Na, may nangitlog na pala dito eh. Nangitlog. Kinalat niya yung itlog niya guys. Ang laki. Bago pa lang to ah. So ayan guys, may itlog na agad siya yung ating gansa. So paano ba to? Dito na siya nangitlog sa labas. Hindi kasi siya kasya dito sa mga ginawa kong paitlogan eh, kasi para sa pato talaga to. So oh, ayun, nangitlog agad guys. So ang gagawin natin dito, ano na lang, gawan natin ng ano, paitlogan ng gansa. So ito guys, meron ako ditong mga lumang gulong. Ito, yung mga pinulot ko lang to guys sa ilog tsaka dun sa tabi ng dagat. So this time, magagamit ko na siya. So ito na lang siguro ang gagawin ko guys, na paitlogan para dun sa gansa. So tara, i-demo ko sa inyo guys yung paano gawin. Ito, gumamit ako ng kumpay. Yan, karet. Kasi malambot naman dito sa kanyang ano eh, dito sa gilid niya malambot yan. Kayang-kaya na ng ano yan, karet yan. So kailangan nyo lang gumamit ng ano, yung mat matalas para pangbutas dito sa ano, gilid niya. Katulad niyan, pag nabutas na yan, pwede na. Pwede nang isuot itong ano dyan, kumpay. Yan. Easy na lang. So pwede nito guys. So kulang na lang ng dayami. So kuha tayo.
So, okay na to guys. Lagyan na natin. So, dyan, doon na natin ipwesto guys. Tapos ibalik na natin tong itlog niya. Yan. Tignan natin kung mangingitlog pa siya. So, ayan. Oh, mayroon ulit tayong bagong pararamihing alaga guys. So, ayan. Stay tuned lang kayo dito sa channel ko guys. Uh, para sa mga pag-aalaga ng mga hayop. Pato, manok, kambing. At ngayon mayroon na tayong alagang gansa. So, hanggang dito na lang guys. Thanks for watching. At katulad ng dati, don't forget to subscribe sa mga hindi pa nakasubscribe. See you next video guys. Wait lang pala, wait lang. Parang may ginagawa yung gansa guys, oh. Inaayos niya agad yung kanyang pugad guys, paitlogan. Ayun. Inaayos niya guys, oh. Ah, tinatakpan niya yung ano, itlog.